Good morning guys, this is J L Lausa and dito ngayon tayo sa Thailand. <clears throat> So may mga dahilan bakit ang isang uh, networker hindi kumikita. So pinaka-usual na dahilan doon is uh, laging nagdadalawang isip. Nagdadalawang isip sa mga uh, bagay-bagay. Example, dalawang isip humataw kasi bakit destructive ang <clears throat> utak. Destructive ang utak sa uh, mga problema. Minsan, hindi lang minsan, kadalasan na magiging distraction sa utak ay ang pamilya. So nanghihingi kasi ang pamilya, nanghihingi ang magulang, walang maibigay, nanghihingi ang kapatid, nanghihingi ang anak, walang maibigay. Tama? So <clears throat> bakit ano? Bakit hindi nagkakaresulta? Kasi bakit? Ang iniisip ay problema, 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 problema. Hindi na nag-iisip ng solusyon. So, kalimitan ng mga Pinoy, bakit hindi umaasenso? Kasi bakit? Kapag merong problema, iniisip at iniisip at iniisip na lang. Tama? Kaya ang nangyayari, the more nag- nag-iisip ka ng problema, mas lalong dumadami ang iyong mga problema. Alright? Pero kapag nagdesisyon ka, straight, straight na mag-decide ka na gawin mong negosyo, na itodo mo, na gawin mo straight, wala kang ibang iisipin, focus, wala kang ibang iisipin kundi negosyo, gawin mo ang negosyo, uh, iisipin mo paano mag-improve ang negosyo, paano lumago, paano mas dumami yung tao mo, para, paano mas dumami yung sales mo, paano mas dumami yung production mo. Alright? So, ang mangyayari kapag gano'n ang nasa isip mo, magiging productive ka, magiging positibo ka, at meron at merong mangyayari sa ginagawa mo. Bakit walang nangyayari sa ginagawa? Kasi ang nasa utak, puro problema. So kung iniisip mo ngayon yung mga yung mga problema, problema, good news, mas dumadami, mas dadami pa ang mga problema mo. Tama? O, ulitin ko, bakit hindi kumikita? Kasi ang nasa utak, problema, destructive ka. Okay, ano pa? Love life. Minsan iniisip natin ganito, ganyan, ganun, ganun. Akala mo, uh, alam mo yon, yung wala nang iba. Alam mo sa totoo lang, <clears throat> ganito yan kapatid. Kapag destructive ka sa mga ganyang bagay, hahatakin ka niyan pababa. Hihilain ka niyan pababa hanggang sa mawala ka na doon sa direction papunta sa mga pangarap mo. Direction para sa pag-abot ng mga pangarap mo. Kaya lagi mong tatandaan, hindi mo deserve ang mahirap na buhay. Hindi mo deserve na hindi mo makukuha yung mga gusto mo. Hindi mo deserve na mag-commute. Hindi mo deserve na magre-renta lang. Hindi mo deserve na wala kang pera. Hindi mo deserve kung anong merong pagkain, yun na lang. Kasi alam ko, deserve mo ng mas mataas at mas magandang income, mas magandang buhay. Deserve mo kung ano ang buhay na meron iba, umasenso ang iba, alam ko deserve mo rin yon. Kailangan mo lang magdesisyon. Desisyon straight na gawin mo ang negosyo na seryoso at wala kang ibang gagawin kundi mag, paano magiging productive. Alright, so ayun lang. Thank you so much and bye-bye.